Ay, quick videos tayo tungkol dun sa tanong sa atin na ilang years daw ba na pwede ka magtrabaho dito sa Czech Republic as worker or O F W. Okay, naglabas po ako ng videos about dito before, nasa playlist natin, pero ulitin lang natin, no? Dito po sa Czech Republic is uh, unlimited yung pag-stay nyo dito sa Czech Republic hanggat wala po kayong nilalabag sa batas nila. So, una, kapag naka five years na kayo dito, pwede kayong maging citizen or mag-aral kayo, mag-e-exam kayo to be part of uh, permanent residence nila. So, una, sa, sa first five years is permanent residence. And then, kapag naka ten years kayo, pwede kayong maging citizen or dual citizen ng Czech Republic. At kukuha rin po kayo doon ng exam, written, verbal, at saka yung mga history dito sa Czech Republic. So, so far yan yung alam ko ng mga uh, pinag-aaralan or ina-exam. <clears throat> Next, uh, kung ayaw mo naman na mag-exam, pwede rin po na wala kang exam pero unlimited, nandito ka as temporary residence, as working dito sa Czech Republic. So, wala pong kaso yun. So, as long as you want, kahit forty-five ka na, fifty, fifty-five, as long na kaya mo pang magtrabaho, is pwede ka pa mag-stay dito sa Czech Republic. But there is, um, uh, may mga rules and regulation na kailangan mong sundin. So, syempre, isa na dyan na kung matrouble ka sa mga companies, may possibility na mapauwi ka ng Pilipinas. So, may mga rules and regulation din ang Czech Republic at kung labagin mo yon, maaari ka rin pong mapauwi ng Pilipinas. So, doon naman sa cases kung hindi mo naman siya nalabag, so wala pong problema doon. Makakapag-stay ka sa Czech Republic as long as you want. Pwede mo ring makuha yung iyong asawa or yung iyong anak dito sa Czech Republic kahit hindi ka po uh, permanent residence or hindi ka rin uh, citizen dito sa Czech Republic. So, anong ibig sabihin nun? Via uh, reunification po, pwede nyo makuha ang inyong asawa at anak. But, uh, kailangan nyo magbayad per head ng uh, pera para doon sa mag-aayos, sa consultancy na mag-aayos para sa reunification ng inyong uh, asawa or anak.
So, kung sakali naman na magkaroon ka ng something na problem dito, like napatrouble ka, napaaway ka, and against the company policies mo, may possibility po na ngayon may trabaho ka, the next week wala ka ng trabaho. So, kaya ingat kayo. Kung pupunta kayo dito sa Czech Republic is uh, paghandaan nyo at wag po kayong uh, basta-basta magpapadala sa bugso ng init ng ulo. Ganon, kasi yun yung pwedeng makapagpa-uwi sa inyo ng Pilipinas from dito sa Czech Republic. So, doon naman sa mga nagtatanong kung halimbawa ba na dalhin ko dyan yung asawa ko, tapos, uh, pwede rin ba siyang magtrabaho dyan? Yes, under po ng uh, reunification visa, pwede po siyang magtrabaho dito. Pero hindi ako masyadong knowledgeable regarding sa reunification. Pero yun po yung alam ko na information na pwedeng magtrabaho dito. Uh, kapag kinuha kayo ng asawa nyo, uh, papunta dito sa Czech Republic, pwede ka ring mag-work at pwede mo ring madala yung iyong anak, tapos dito rin sila mag-aaral. Pwede rin po yun. Pwede nyo po yung i-consider. So, yun lamang, and sana nasagot ko yung tanong mo uh, sa ating TikTok uh, comment section. So, kung meron kayong ibang tanong sa YouTube channel po natin at saka sa TikTok, pwede nyo pong dalawin yan. Yung ating mga account na yan. Meron din tayo sa Facebook page, pero napakadalang ko siyang i-open. So, i-check nyo yung playlist natin para makita nyo yung mga iba pang mga videos na pwede pong makatulong sa inyo. Anyway, thank you!